Mabuhay, mga kahanga-hangang mag-aaral ng Grade 7. Kumusta kayo dyan? Nakita na ba ninyo ang Part 1 and 2 nating video? Siguro marami na kayong natutunan sa unang bahagi ng ating tinalakay. Ngayon ito ang Part 3 ng video natin at ako ang inyong gabay sa paglalakbay sa isang makulay at mayamang bahagi ng ating kasaysayan at kultura, ang panitikan sa panahon ng katutubo, at ngayon titibok ang ating puso sa tula. Isipin ninyo, bago pa man dumating ang mga libro at telebisyon, paano kaya nagkwentuhan, nagpahayag ng damdamin, at nagbahagi ng karunungan ang ating mga ninuno? Ang sagot diyan ay nakatago sa kanilang panitikan, lalo na sa kanilang mga tula. Handa na ba kayong tuklasin ang kanilang mundo sa pamamagitan ng kanilang mga salita? Tara na! Ang ating layunin ay naiuugnay ang mahahalagang kaisipan ng tula batay sa sariling pananaw, moral, katangian, at karanasan ng tao. Sa ating paglalakbay ngayon, sama-sama nating tutuklasin ang mahahalagang kaisipan na nakapaloob sa mga tula ng ating mga ninuno. Kung paano natin iuugnay ang kanilang mga pananaw sa ating sariling buhay, mga pinahahalagahan at mga karanasan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please don't forget to subscribe para lagi kang updated sa next nating video. Unlocking of Difficulties. Bago natin tahakin ang landas ng sinaunang panulaan, may ilang kayamanan ng salita tayong bubuksan o balikan muna. Ito ang mga salitang madalas nating makasalamuha sa ating pag-aaral. Una, ang bugtong. Ano kaya ito? Ah, para itong palaisipan na may nakatagong sagot. Madalas itong gamitin noon para sa paglilibang at pagpapatalas ng isipan. Sino sa inyo ang mahilig sa palaisipan? Sunod naman ay ang salawikain. Ito ay parang maikling pangungusap na puno ng karunungan at aral sa buhay. Ito ang mga kasabihan na nagbibigay liwanag sa ating mga desisyon. May alam ba kayong salawikain? Ibahagi niyo sa inyong mga katabi. At narito ang kasabihan. Ito rin ay nagbibigay ng payo o paalala, pero maaaring mas maikli ito kaysa sa salawikain. Parang mga simpleng gabay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Dumako naman tayo sa awit. Ito ay isang uri ng tula na inaawit. Madalas itong may musika at nagpapahayag ng iba't ibang damdamin tulad ng pag-ibig o paghanga sa kalikasan. Sino sa inyo ang mahilig kumanta? At panghuli, ang ating pangunahing paksa, ang tula. Para sa inyo, ano nga ba ang tula? Pauses again. Ito ay isang masining na paraan ng pagpapahayag ng ating mga damdamin, kaisipan, at mga karanasan gamit ang mga piling-piling salita.
Ngayon, kunin ang inyong kwaderno at isulat ang inyong sariling kahulugan para sa bawat salita. Pagkatapos, maaari ninyong ibahagi ito sa inyong katabi o sa ating online discussion forum. Excited akong malaman ang inyong mga ideya. Balikan natin ang ating mga ninuno. Sa kanilang panahon, ang tula ay hindi lamang isang libangan. Ito ay naging bahagi ng kanilang buhay. Naririnig ito sa kanilang pagdiriwang, sa kanilang panalangin sa mga espiritu, sa kanilang paghingi ng biyaya sa kalikasan, at maging sa kanilang pagpapalipas ng oras. Ang kanilang mga tula ay isang salamin ng kanilang paniniwala, mga tradisyon na kanilang pinahahalagahan, at ang kanilang malalim na ugnayan sa kalikasan. Ating balikan at tandaan ang ilang uri ng tula noong panahon ng katutubo. Bugtong, hindi lang palaisipan, kundi ensayo rin sa pag-iisip ng malalim. Salawikain, maikling butil ng karunungan na nagbibigay gabay sa asal. Kasabihan, mga simpleng paalala para sa maayos na pamumuhay. Awit, inaawit na tula na nagpapahayag ng iba't ibang emosyon at kwento. Ngayon, ating suriin ang isang simpleng tanaga o tula mula noon. Pagkatapos nating basahin ang tula, pag-isipan natin ang mga tanong. Sa tabi ng ilog, ang mga bata ay naglalaro, masayang sumisigaw sa ilalim ng araw. Mga katanungan, ano ang nakikita ninyong ipinapakita ng tula tungkol sa pang-araw-araw na buhay ng ating mga ninuno? Tandaan, ang simpleng pamumuhay at malapit na ugnayan sa kalikasan ay mahalaga sa kanila. Habang binabasa ninyo ang tula, anong damdamin ang inyong naramdaman? Siguro kasiyahan, kapayapaan, o pagiging malaya, hindi ba? Iyan ang mga damdaming madalas nilang nararanasan sa kanilang natural na kapaligiran. At panghuli, anong aral ang maaari nating mapulot mula sa maikling tulang ito? Maaaring ang kahalagahan ng simpleng kaligayahan, ang pagpapahalaga sa kalikasan, o ang kagalakan ng pagkabata. Kaya ating tandaan, ang tula noon ay isang makulay na larawan ng kanilang kultura at mga pinaniniwalaan. Ito ay isang bukas na aklat ng kanilang mga damdamin, pananaw sa mundo, at mga pang-araw-araw na karanasan. Naglalaman ito ng mahahalagang aral at mga moral na gabay sa kanilang pamumuhay. Iuugnay natin ngayon ang ating tinalakay sa ating sarili. Ngayon, ang pinakamahalagang bahagi, ang pag-uugnay ng kanilang mundo sa ating mundo.
Kahit maraming siglo na ang nakalipas, mayroon pa rin tayong pagkakatulad sa ating mga ninuno. Ating pagmunihan ang mga tanong na ito. Gusto kong marinig sa inyo ang inyong mga kasagutan. I will pause the video every question. Number 1. Mayroon ba kayong karanasan na katulad ng inilarawan sa tula? Halimbawa, ang paglalaro sa tabi ng ilog, pagtakbo sa ilalim ng araw, o ang pakiramdam ng malayang pakikisalamuha sa kalikasan? Ibahagi ang inyong mga alaala. Number 2. Ano ang natutunan ninyo mula sa tula na sa tingin ninyo ay makatutulong sa inyong buhay ngayon? Maaaring ito ay ang pagiging simple, ang pagpapahalaga sa kalikasan, o ang pagiging masaya sa maliliit na bagay. Number 3. Paano ninyo maipapakita ang mga katangian na nakikita ninyo sa tula, tulad ng kasiyahan, pagtutulungan, kung mayroon man sa ibang tula, at pagmamalasakit sa kapaligiran, sa inyong sariling buhay, sa inyong pamilya, at sa inyong komunidad? Number 4. Sa inyong sariling paraan, paano ninyo pinahahalagahan ang mga aral na nakapaloob sa mga tula ng ating mga ninuno? Ito ba ay sa pamamagitan ng paggalang sa kalikasan, pagpapahalaga sa simpleng pamumuhay, o pagbabahagi ng karunungan sa iba? Para sa karagdagang gawain, sagutan ang mga tanong. Isulat ang sagot sa iyong papel. Number 1, ano ang tula sa panahon ng katutubo at paano ito naiiba o nagkakatulad sa tula ngayon? Number 2, ano ang pinakamahalagang kaisipan na inyong natutunan mula sa mga sinaunang tula? Number 3, sa anong paraan ninyo personal na nauugnay ang mga aral ng tula sa inyong sariling buhay? Number 4, bakit mahalagang pag-aralan at pahalagahan ang panitikan ng ating mga ninuno sa kasalukuyang panahon? Number 5, magbigay ng isang konkretong halimbawa kung paano ninyo maipapakita ang inyong pagpapahalaga sa mga aral ng sinaunang tula sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay. Sa ating pagtatapos, ating tandaan na ang tula ay hindi lamang isang paraan ng pagpapahayag ng damdamin. Ito rin ay isang mahalagang tulay na nag-uugnay sa atin sa ating nakaraan. Sa pamamagitan ng mga tula ng ating mga ninuno, makikita natin ang kanilang mga pinahahalagahan, ang kanilang mga pangarap, at ang kanilang pagmamahal sa buhay at sa kalikasan. Bago tayo maghiwalay, pag-isipan natin ang dalawang huling tanong. 1. Sa anong mga paraan ninyo magagamit ang mga natutunan ninyo mula sa tula upang maging mas mabuting bersyon ng inyong sarili?
2. Ano ang kahalagahan ng pag-aaral ng panitikan ng ating mga ninuno sa paghubog ng inyong pagkakakilanlan bilang isang Pilipino? Maraming salamat sa inyong masigasig na pakikinig at aktibong pakikilahok, mga aking magigiting na mag-aaral. Sana ay natutunan ninyo ang kahalagahan at kagandahan ng tula noong panahon ng ating mga katutubo. Huwag kalimutang sagutan ang inyong mga takdang gawain at paghandaan ang ating susunod na paglalakbay sa mundo ng panitikan. Hanggang sa muli, paalam at mabuhay ang panitikang Filipino.